Sabi mo invited ka sa rally. Sino nag-imbita?
Ang Panginoong Diyos siguro, dahil tinawag ako ng Panginoong Diyos at sabi niya, "Harold, ang tagal mo na na pumapansin ng kalokohan ng gobyerno. Ito, sa harap mo, may kalokohan kang nakikita. Hindi mo ma-deny yan. Mananahimik ka ba o hindi?" Magsasalita po ako dahil yun ang tama. Dahil ang pagiging tahimik ay pagiging complicit sa isang kamalian.
So, tingin mo okay yung outcome? What about yung dami ng tao na dumating sa EDSA rally? Ano, marami dun sa, ano eh, sa Rizal Park. Pero dito sa EDSA?
Hindi natin pwedeng paghiwalayin yung EDSA rally at saka yung INC. Kasi ito yung grupo ng tao na gusto nilang ipakita na hindi pwede na ganito ang pamalakad ng ating bansa. Kaya kailangan tumigil. As a matter of fact, <laughs> hindi ito call para sa isang kulay lang. Hindi ito para sa iglesia lang. Hindi ito para sa mga maka-Duterte lamang. Para ito sa buong Pilipinas. Lahat tayo, ayaw na natin yung nangyayari. If only we could just make a stand and make a statement na ayaw na natin mangyari ang bagay na ito, gawin na natin. And as far as that thing is concerned, I think the rally was a success. But we should not stop there. Someone should be held responsible, and I think some changes must happen in our country.